sir Ano ah, sira? Kakadena kadena May gamit ka ba? Ay, eto, eto, eto sir, may gamit ako Pati nga ako Ay, oh, meron akong gamit niya Igilid mo muna rin pa. Ah, kumalso Kumalso lang kuhanin ko yung gamit ko Senyas ka, mababangga tayo eh. Susubitin ko muna para wag bumara. Kailangan igilid muna natin, delikado tayo dito. Ayan, natanggal na. Hindi mailabas yung kadena kasi tumatama dyan. Ayan, may iusog na to, may itatabi na natin. Bumabara kasi, kumakalsi yung kadena eh. Uh, huh? Kumakalso? Kumakalso e, gumaba rin Ayan oh, Maluwag ka? Huh? Oh. Maluwag na e, eh. kailangan natin i-attrass yung gulong pa gano'n Ano kailangan natin ma-attrass okay. sir? Oh. Ma-attrass yan, may gamit naman ako e Hindi ko po yung ganyan ah Nagre-rescue kasi ako sir, kaya marami akong gamit Ah, let's go go. Oh, okay. na timingan lang kita eh. Nandiyan ka sa ano eh, nasa gitna kang kalsada eh. Hindi tinabi ko na yun, eh. wala sabi ko hindi na po kasi bumaskas na oh. Oo. Oh. Ako ah, binili ko na ha, kasi mapap. <laughs> ay ko pa ko lang silang kadeya, ay mapuputol na naman. Ah. Ang mahalaga lang, makapag-deliver ka. Kaya nga eh. Buta, puro order pa namin yan. Ha? Huh? Puro order pa namin. Ayan, man. atake mo yung gulong, patras. Pa yan. Okay. Balik ka naman tayo. Yung kabila naman. Luwod kasi yung kabila naman. Bumas gas tuloy. Hindi, okay lang yan. Ang mahalaga yung katina mo, hindi na bingkong. Oo nga, hindi. Kasi kung tinaretso mo yun, kumakalso Oo, de, dito. Yan ako naman mo. Kumano na. Ito, ito, ito. Kung tinaretso mo yun, tapos kumalso dito, Papay. baluktot yan Oo. yung katina mo. Pagdating ko, kumabalok. Ay, dito ko na. Sabi ko, alaganin talaga. Lagyan natin ng lubricant yung kadena mo. Tentok okay, po sa ko. Ah! Bigal po ako eh. Sir, so, start na yung makina. Yan sige. birit mo. mo, i-testing mo muna para sure tayo kasi pagka nakaalis na ako, di na kita matutulungan alisin mo muna yung kalso di natin matatanggal yung ano eh. oh o oh, yan na ha hindi, alis na kasi ako, baka mamaya masiraan ka ulit hindi na kita ng tools Si, si yan. So, tapos si testing mo muna para sure tayo na hindi ka na magkaka problema yan ikot ka muna ang isa para sure tayo na okay na siya matanggal yung kadena naka-stack siya sa gitna ng kalsada di siya makalis eh. hindi niya may tulak yung patabi yung tricycle kasi na naiipit yung kadena ano okay na? o oh, yan ma-deliver -de mo na yung soft drinks salamat po wala naman po wala naman mahalaga makapag-deliver ka na baka naantay na yung soft drinks mo eh salamat wala naman po wala naman ingat po ingat